Malalim mga idol. Ito, kukunin natin ito. Ito yung itatanim natin. Yan. Isang uri po ng ano, ubod ito eh. Kung tawagin po ito sa amin ay labong mga idol. Yun oh. Sobrang lalim. Ah, kukuha, kukunin po natin ito mga idol. Kunin natin ito. Ito po ay pinapatanim ng aking boss. Ngayon, parang sobrang lalim naman. Kasi ito, oh, kalahati na ito ng ano, oh. Hindi pa rin maano, makita yung ilalim. Wala naman tayo makitang iba. Dito. Nakita tayo dito. Ayan. So, ayan mga idol, nakuha na natin yung ano, itong labong. Kung tawagin to sa amin mga idol ay labong. Ito nga pala ay pinapatanim ni boss, pinapatanim sa akin. Ngayon ay subukan natin kung mabubuhay. Kaya dito natin itatanim. Ayan mga idol, oh. Bukid na bukid talaga itong ano namin, yung aming lugar dito. Ayan oh. Ang daming tambo mga idol oh. Sayang. Kung sa amin yan, kukunin ng mga taga dun sa amin yan. Yan ang damo dito. Gandang pag-ulahan ng ano dito mga idol oh. Kalabaw at saka kabayo. Ito yung tambayan namin dati oh. Sobrang ano na, damo. Ayun oh, may butas pa dun oh. Dito nga pala natin mga idol i, ano, itatanim. Dito sa anong ito, pistong ito. Ayan. Tatanim natin yan dyan. Gamit nga pala natin ay ano, taktak. Kung tawagin to sa amin mga idol ay barita. Subukan natin ito mga idol na ano, pinapatanim ni ano, ni boss. Kung mabubuhay siya. Ayan mga idol oh.
Mababaw lang yung ano natin. Huwag natin kalaliman. Yan. Subukan natin. Yan. Subukan natin mga idol kung tayo makakapagpabuhay ng ano, kawayan. First time ko magtanim ito mga idol. Sa tagal-tagal ko mga idol, eh ngayon lang ako makapagtanim nito. Kaya sana mabuhay ito. Pag ito nabuhay, di ano to, matutuwa si boss. Ito ay sampu lang mga idol. Ngayon pag nabuhay ito, ay di buong ano, buong paikot ito mga idol ng farm namin ay tataniman ng kawayan. Kaya ano lang ito, try lang. Yan, tapos eh didiligan natin yan bukas na. Gawa ng gabi na rin naman.